Magandang araw po mga ka-farmers. Ito po ang inyong ka-Promdi dito sa Occidental Mindoro. Bali ngayong araw ay second day na ng ating pagpapadamo dito sa ating punlaan ng sibuyas. Bali ito, mano-mano nating tinatanggal siya. Ginagamitan din po natin minsan ng gunting kapag medyo malapit na doon sa puno ng sibuyas para puputulin na lang natin at para hindi na maapektuhan yung ugat ng ating mga punlang sibuyas. Susubukan natin makapag-spray din ng pampaugat sa mga susunod na araw upang makarecover itong ating mga punla na sibuyas. Nahihirapan po tayong kontrolin ang mga damo kapag ganitong palaging umuulan, sapagkat mayat maya ay mayroong panibagong damo na tumutubo sa ating mga punlaan. Unlike kapag tag-araw na talaga at bihira ang ulan, ay madali nating natatanggal ang mga damo. Kung mapapansin ninyo ay nagnipis na talaga yung ating mga punla na sibuyas. Nabawasan na siya sa pag-uulan at magpapahabol na lang tayo na idadagdag sa ating tataniman. Yun lamang mga ka-farmers, maraming salamat po.